Morning guys, andito tayo ngayon sa North Cemetery dahil pupuntahan namin yung lilibingan bukas ng asawa ko. Ayan, nandito po kami sa North Cemetery. Pupuntahan namin yung libingan ng misis ko para bukas. Ayan. Ayan, nandito. Alam mo yung daan, te? Ito no? Ligo tayo dito, no?
Kasi dito ka dyan.
Dito po yung daanan na papuntang cemetery. Tapos, ay, ito, di ba?
Oo.
Ayan.
Tapos yung sa gilid.
Ayan, ito yung ano nila. Yung apartment na libingan yan. Ito. Ayan, dito po. Dito po yung apartment yan. Bukas dito na ibuburol asawa ko. Kasama ko po si ate niya, Ate Les. Morning po. Ay, hindi pa nasira.
Mamaya sisirain mo yan. So, buksan na mamaya.
Ay, ito. Yan.
Diyan lang naman mamaya po.
Dito siya ipalit.
Daanan natin yung ano na, caretaker.
Kasi natapos na daw yung kontrata nito si Jason Molino yan.
Doon na naman sa inyo
Ito na yung libingan niya bukas.
Bubuksan na yun mamaya.
Kasi
Ayan.
Para pagka may bumabangga, hindi na nakikita na bukas.
Dito na guys yung lalagay bukas misis ko.
Yung iba kasi yung ano, natatakot eh pag may nakikita sila bukas eh.
Para makapahinga na din siya.
Oo.
Sige, kaya ano na lang ko kayo mamaya. Nakita nyo na yung bukas na lilibingan ng asawa ko. Guys, thank you pala sa lahat na suporta sa akin. Sana hindi kayo magsasawa sa suporta sa akin kasi asawa ko yung nagtutulong din sa akin na parang tumaas ng viewers ko din. Tinutulungan niya din ako at kayo. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Sana pagpalain din kayo. God bless you all. Thank you. Bye-bye and good morning.